Good morning, good afternoon, good evening guys. Ayan, nakapayong ako. Umuulan. Umuulan na naman, umagang umaga. <laughs> Pasok na tayo. Salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Ayan, ganito yung lugar dito sa amin. Bundok po kasi dito. Meron na naman yatang bagyo. Kaya ganito na naman ang panahon. Dito lang ako, naglalakad ako papuntang sakayan. Ayan, wala pang jeep. Jeep ang sinasakyan ko kapag papasok ako sa work. Ayan, dito. Ayan, may jeep na. Sakay na tayo. Bye muna sa inyo. Yan, andito na ako sa zone. Dito na ako sa zone. Umuulan talaga. Kainis ang panahon. Kahit umuulan, nagbablog. <laughs> Siyempre, para meron tayong pang-upload. Yan. Para nakikita nyo rin yung mga kapaligiran dito sa amin. Uy, ang lakas na, lumalakas. Pero may bubong naman yung aming lakaran sa, ga-, sa side. Ayan, oh, may bubong siya hanggang dun sa may main gate. Shout out po sa inyong lahat, sa aking mga new subscriber, yung mga vlogger na nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Sana huwag kayong magsawang magsuporta sa akin. Bago pa lang po ako nagba-vlog. Libangan ba? Mahilig kasi ako manood ng mga vlog-vlog eh. Kaya tuloy naiengganyo ako mag-vlog na rin. Natutuwa ako sa mga katulad sa inyo, yung mga iba-ibang lugar nakikita ko. Feeling ko nakarating na rin ako doon. <laughs> Papasok na tayo ng main gate. Maraming salamat po. Please like, share, and subscribe. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Thank you po. Thank you for watching.